Isa ka ng oposisyon?
If calling out the wrong policies, the misplaced policies of government, then I am an opposition. Nangyari kay Governor Edwin Jubahib ay bigla na lamang sinuspindi. Bilang abogado, I'm also an officer of the court, eh hindi naman tama yan at hindi dapat hayaan.
Sinagot nga po ni Atty.Vic Rodriguez ang dating Executive Secretary ni Pangulong Marcos Jr. ang patungkol sa hindi mamatay-matay umano na isyo ng paggamit ng illegal na droga o polvoron kung baga ni Pangulong Marcos. At syempre, dinaya nga ba umano ni Atty.Vic Rodriguez ang naging resulta ng drug test ni Pangulong Marcos? At yan po, pinaliwanag, sinagot ni Atty.Vic Rodriguez.
Dami-dami ngayong mga controversies na nakapaligid sa ating Pangulo. At isa na dyan ay yung hindi mamatay-matay na alegasyon na siya ay nasasangkot sa paggamit di umano ng illegal na droga. Ano po ang take nyo dito?
Well, again, kagaya ng sinabi ko sa interview sa akin ng isang araw ng SMNI, it's his story that just will not go away. So, paano mo ngayon na tapusin yan? Eh, nakapaglabas nga ho kami ng negatibong resulta ng drug test noong 2021. And yung mga blinded, yung mga haters, yung mga bashers, the usual, nung naglabas ako ng aking drug test, alam ho ninyo, kaya ako naglabas ng aking negatibong drug test dahil pati ako kinakaladkad sa isyong yan na may nagpadala pa sa akin na isang link at saka isang photo, pero nung binubuksan ko, hindi na mabuksan yung link. Ay, yung picture ho namin ni Pangulong Marcos, ang nakalagay doon, dating magkaibigan, sabay gumagamit, ngayon magkaaway. So sabi ko, teka muna. And then I've been receiving many messages na dinuktor ko raw sadya yung resulta ng 2021 na drug test. Ako raw ay bahagi ng pamimeke just to prove to all that I am negative. I'm negative. I had submitted myself to a drug test. And
Yun pala yung isa sa mga rason, mga kababayan, kung bakit nagpost nga ito ng kanyang negatibong drug test result noong mga nakaraang araw lang. Dahil pala nakatanggap nga ito ng ilang mga allegation na umano'y nagsinungaling, dinaya ang drug test nga ng ating Pangulo at may allegation pa na umano'y gumagamit siya kasabay ni Pangulong Marcos. So which is, yan po yung mga allegation at buti naman at sinagot na ni Atty.Vic Rodriguez. Ang hinihantay na lang po natin kung kailan namang sasagot itong si Pangulong Marcos at maglabas din ng kanyang negatibong drug test result. So yan po sa ngayon wala pa, mukhang hindi siya kakasa eh.
Kasi kung kakasa siya umano, ayon sa kanyang isang sekretary, itong si Secretary Gadon, kapag kumasa umano, itong si Pangulong Marcos Jr., eh parang pinatotohanan niya ang mga allegation at kasinungalingan umano ni Maharlika. Para sa akin, hindi naman ganon. Pag sumagot siya, naglabas siya ng negatibo, abay mananahimik na itong issue at mga allegation na siya ay isang addictus benedictus.
Confident of what I did noong 2021. Kaya nga sabi ko, kung negative noon, I feel confident for him now that when he will undergo test, it will still be negative. Kaya lang, wala naman na ako roon at wala na akong control doon. So may control ako sa katawan ko. Dinala ko yung sarili ko sa laboratory, nagpa-examine ako.
Anyway, attorney, alam na rin naman namin, paulit-ulit na rin to tinatanong sa'yo ng mga nag-i-interview sa'yo, na kung nakita mo bang nagda-drug si BBM at sagot mo hindi.
No, no.
Okay. Ang tanong naman namin ni Pam, naramdaman mo ba minsan sa isang meeting nyo na umarap sa'yo yung mag-asawa na lasing or naka-drugs? Ay?
Hindi naman lasing. Kasi back then, umiinom ako eh. Nagiinuman kami. Normal naman yun.
Kami rin po sa third floor.
Hindi naman siguro bawal yun.
Tama, hindi naman bawal yung makikipag-inuman. Ang mag-asawa, mag-inuman, maging lasing, walang bawal. Ang bawal nga umano ay magsapakan. <laughs> Kasi yan ang allegation po na Maharlika na nagsasakitan itong mag-asawa sa Malacanang kapag nasubrahan umano ng laklak, mga kababayan.
Eh, lalaki yan eh. So, kwentuhan, inuman, okay naman. But other than that, wala naman ako nakitang ano.
Yung manifestation ng isang naka-drugs, wala ka napansin?
Again, wala ako, wala kay Pangulong Marcos. Wala, ang akin nga, I will only say what I have witnessed. I think by now, I have established my character na hindi ako yung may masabi lang o sasakay lang o sasawsaw lang sa issue. Kung hindi ko alam, hindi ko alam. Sa sinasabi ko, pag alam ko, alam ko. Kaya yun nga, hindi mo ako pwedeng pigilin. Alam ko eh. At may personal knowledge ako eh. Pero pagka wala, I'll tell you wala.
Attorney, naglabas recently ang Pulse Asia ng trust and approval ratings ng Pangulo na bumaba ito ng 13%.
<clears throat>
Ilan na lang siya ngayon?
80, hindi, mababa na, wala. Basta 30% ang binababa.
So ano na lang siya, 33%?
Oo, no? From 58.
Ano sa tingin mo, Attorney Vic, ang naging dahilan ng pagbaba ng kanyang ratings ngayon?
Well, masyadong mataas yung expectation ng tao nung campaign pa lang. At hindi natugunan.
<laughs> Yeah, I was actually meaning to ask Attorney Vic na consistently sinusuportahan mo tong peace rally ng Maisug. Tama ba ang tanong na isa ka ng oposisyon?
If calling out the wrong policies
So magandang tanong po ha, saglit lang mga kababayan bago natin pakinggan ang kanyang sagot. Anyway, napakagandang tanong. Isa na po ba siyang opposition? So obviously, isang opposition na po itong si Atty.Vic Rodriguez. Kasi kapag kinakampihan mo ang mga kumukontra sa dati mong amo, eh opposition ka na. So which is yan po yung nakikita natin ngayon dahil nasa linya na po nitong si Pangulong Digong o dating Pangulong Digong, itong si Atty.Vic Rodriguez at nagsisiwalat na sa ngayong mga kapalpakan ng ating administrasyon. At syempre, pag sinabi kasi nating administrasyon, hindi lang yan si Pangulong Marcos eh. Kundi yung House Speaker, itong Senate President, so yung mga cabinet members. So binabirada niya na, tinitirada niya na po mga kababayan po natin. Which is alam mo po natin na marami talagang palpak, lalo na po yung sinusulo ngayon na charter change ng House of Representatives, which is Senado okay po kasi mukhang hindi nila ito papatulan at mukhang hindi ipapasa. So para sa akin, kahit hindi man umamin si Atty.Vic Rodriguez, eh talagang nasa opposition na po siya. Which is, yan po yung nagustuhan po natin. Dahil kumampi siya kay dating Pangulong Digong at sigurado baka nagpipigil pa ito si Atty.Vic Rodriguez at mas marami pa itong maibubunyag. Baka ngayon sa rally ng Maisog, baka may sabihin pa ito. Abangan po natin yan mga kababayan.
the misplaced policies of government will make me an opposition. If siding with the Filipino people will make me an opposition, then I am an opposition.
Bilang dating ES at bilang isang abogado, sa tingin mo, tama ba yung ipinalabas na suspension order laban kay Governor Edwin?
From what I know, he was deprived of due process, the elementary rule of fair play, which simply means kailangan mo munang i-notify, pakinggan, bago mo hatulan or kondenahin. Ang nangyari kay Governor Edwin Jubahib ay bigla na lamang sinuspindi. Bilang abogado, I'm also an officer of the court, eh hindi naman tama yan at hindi dapat hayaan. And I also said it in my interview last Friday, I think. Hindi pa huli lahat. If kung sakasakaling umabot na sa kaalaman nito ni Pangulong Marcos, eh, if I were President Marcos, if I have the power, I will ask yung nag-issue niyan, i-withdraw mo yung maling-mali yan. That is political oppression. And yung ginagawa ngayon sa Tagum na pinipigilan yung rally, Mr. President, baka ho hindi niyo pa nalalaman. Eh lahat ho ng pagsikil na at pagpapahirap para lang ho hindi matuloy yung rally ay kasalukuyan pong nagaganap sa Tagum.
Baka posible rin na hindi alam ni Pangulong Marcos at gumagawa lamang na aksyon itong si Lagdameo para naman magpabango dito sa ating Pangulo. So yun yung mga kababayan po natin, para sa akin, eh, posibleng alam ito ni Pangulong Marcos at posible na siya po talaga ang nag-utos para hindi maituloy itong Hakbang ng Maisug dahil tatamaan talaga siya dito, mga kababayan.
At I have known you to be a fair man at level-headed. I hope kung nalaman niyo po ito at malalaman ninyo, you will do something about this.
Pagiging present mo in public, lagi kang nakikita, may participation ka sa peace rally ng Maisug. Ito ba ay in preparation sa pagtakbo mo sa 2025?
Ang makakapagpatakbo lang sa akin ay ang sambayanang Pilipino. Pero ako mismo, kung sasabihin mo, wala, hindi ko naiisip yan. Lagi nang tatanong sa akin, "Sir, tatakbo ka ba?" Ako, you mean to say you're going to fight for what is right only because you have plans of running? Ako, wala akong ganun from the beginning eh. Ginagawa ko ito dahil nakikita ko yung maraming mali. Ginagawa ko ito dahil I feel accountable and responsible for the many voted for him at nakukulangan at nakakaramdam na ng pagkabigo dahil ako yung nakaharap eh. Ako rin yung nagsasalita noon eh. At marami rin naman akong nakumbinsi na you have to give this man a second look. You have to give this man another chance. And when we win, I tell you, for as long as I'm there, gagawa kami ng tama. And that's why I'm still speaking. And I hope wala naman na kaming opisyal o personal na ugnayan ng Pangulo. But kung meron naman mapupulot sa aking mga sinasabi, ito po ay hindi lang galing sa akin. Ito ay galing sa napakarami din tumulong sa atin kung para ihatid ka kung nasaan ka na ngayon. Eh, wala namang masamang pakinggan dahil Pilipino ho kami at kabahagi po kami. Ako, kabahagi ako ng soberanya. Pilipino ho ako at may karapatan akong magpahayag at may karapatan akong sabihin ang aking nasa sa loob at naiisip at wala akong pwedeng pumigil o magsikil ng kalayaan at karapatan kong yan.
So yan po ang naging exclusive interview ng Third Floor Studio. So kung hindi pa kayo naka-subscribe sa YouTube channel po nitong Third Floor Studio, paki-subscribe na lang po, mga kababayan po natin, dahil ang kanilang content ay nakapokus po sa mga kaganapan sa ating bansa, lalo na sa isyu ng politika at ang mga ganap, lalo na po sa mga nangyayaring rally ng Hakbang ng Maisug. So maganda rin po yung kanilang pinag-uusapan dahil sila po, para sa kaalaman ng lahat, itong Third Floor Studio, sila po, mga kababayan po natin, ay dating miyembro din ng Administrasyong Marcos. Kumbaga nasa third floor sila, isabay-sabay nga sila umanong sinibak dahil sa kanilang associate dito kay Atty. Vic Rodriguez, which is wala naman umanong katotohanan. Kumbaga, sila ay napaghinalaan lang. At tingnan niyo po, mga kababayan po natin, ang salita mismo, ito si Atty. Vic Rodriguez, Na isa siya sa nag-convince sa ating milyon-milyong Pilipino para bigyan ng pangalawang chance itong mga Marcos. Siyempre, itong si Pangulong Marcos na umupo muli sa Malacanang. Alam po natin na ang kanyang ama ay naging diktador, pinalayas sa Malacanang ng taong bayan. So, which is ayaw na natin maulit yon. Ako, ayaw ko maulit yon dahil marahas yun. Hindi maganda ang naidudulot sa ating bansa. Babagsak yung ating ekonomiya dahil mawalan po tayo ng investors pag mangyari po yan. So, yan po yung ayaw mangyari ng lahat. Kaya ngayon, nagkakaroon ng mga ganitong rally para nga naman manawagan sa administrasyong ito na dahan-dahan lang sa mga ginagawa nilang panggigipit, opresyon na tinatawag na ng iba, eh, mukhang ito na ang kinakatakot. Pero sana hindi po mangyari hanggat maaga pa lang. So nakadalawang taon na siya, may 4 na taon pa tayong aantayin. Pero siyempre, kagaya ng sinasabi ni Atty.Vic Rodriguez, bawat Pilipino ay may karapatang magsalita, lalo na kung naramdaman po natin na may pang-aabuso na opresyon na ginagawa ang administrasyong ito. Support.